Mapagpalang araw sa inyo mga ka-idol. Ngayon dito naman tayo sa bukid. Ah, namasyal tayo dito ngayon mga ka-idol kasi pasyalan natin yung uh, pananim ko. At uh, kasi ang lakas ng hangin ng uh, bagyong uh, Paulo mga ka-idol, hindi ko pa hindi pa ako nakapaani. Uh, dito sa mga dinadaanan natin mga ka-idol, oh, halos uh, pwede na to yung mga palay nila. Ayan oh. Pero kawawa mga ka-idol, ayan. Tumba oh. Oh. Yan mga ka-idol oh. Flat. Bakit ganito yung uh, camera ko? Uh, umiitim. Ayan. Parang nagbablog. Ayan mga ka-idol, kung nakikita nyo, ayan. Kawawa yung palay. Flat na flat. Dito sa kabila, ayan oh. Halos uh, pwede na ito mga ka-idol, oh, ayan. Hmm. Ito yung uh, noon pa ito mga ka-idol, mga ilang uh, linggo na yung nakalipas. Pwede na sana ito, kaya lang wala siyang dadaanan pa kasi yung mga katabi niya hindi pa naka pa, ya, paani, pa-repair. Ayan. Ang ganda ng tayo nito dati mga ka-idol, ng mga palay nila oh. Saka ang ganda ng mga butil oh, ng, ano ng palay nila. Pero ngayon na ano na mga ka-idol oh, na tumba. Tingnan natin yung sa akin din mga ka-idol. Ayan. Dito tayo. Malapit na tayo ngayon sa area na kung saan ang sa akin pa na taniman. Ayan mga ka-idol oh. Ang ganda ng butil ng palay oh. Oh. Hindi niya na kaya yung uh, hangin. Kaya nat ayan oh, natumba, nagdipis. Na-flat siya mga ka-idol. Ayan, ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng palay nito. Tingnan din natin yung sa akin mga ka-idol. Sana naman nakaya niya yung uh, dumaan yung hangin. Mayroon na rin dito na natumba yung parte niya sa akin. Uh, pinabangon-bangon ko lang siya mga ka-idol. Pinatayo ko siya noon. At saka pinasandal-sandal ko rin siya sa katabi niyang puno. Ayan. Ito yung sa akin mga ka-idol. Ayan oh. Ayan, yan. Ito yung sa akin. Marami pa naman gaberde mga ka-idol. Pero alanganin pa siya na ipaani. Ayan oh. Kasi mayroon dito na parte na nagdubli-dubli ako mga ka-idol. Gawa na nakuhol dati, nakuhol, na kunan ng tubig na punduhan. Ayan oh, medyo tumumba nga siya kunti mga ka-idol. Ayan. Pero sa awa ng Diyos hindi naman napuruhan. Ayan mga ka-idol oh. Hindi naman siya matiot yung palay ko kasi nga. Ayan. Kawawa oh. Tumba siya mga ka-idol oh. Ito. <laughs> Pero malapit ko na rin siya ipaani. Titingnan ko nga siya mga ka-idol kasi kung pwede na, pa-schedule ko na siya sa mga reaper. Hmm. Kasi pag dinaanan to ng tao, mga yan oh.
Nakapaani na yung sa katabi ko dito mga ka-idol eh. Kaya yung sa akin ay gabirdi pa. Hindi pa siya pwede. Mga tatlong araw yung ganas. Hanggang Sabado siguro pwede na to mga ka-idol. Ano ngayon? Linggo. Araw ng linggo. Yan mga ka-idol. Kaya hindi pa siya pwede. Kaya ipatayo ko siya. Baka may dumaan na naman na ulan. Ay matutumba lalo siya. Kawawa. Mabababad yung. Kasi ang ganda ng ano niya oh. Yan. Oops. Baka matukol kasi. Wala naman. Lalo mamamatay yung ano ng palay kapag natukol. Na uh, babali yung kahoy. Yung kahoy niya mga ka-idol. Yung puno. Ayun oh. Yan. Total dito naman sila dadaan yung mga tao. Yan mga ka-idol. Tutumba siya. Si mata, hindi naman gaano kala, sakto lang yung katamtaman lang yung ano niya, yung taas. Pero nga lang yung lakas ng hangin na dumaan itong bagyong ano, Paulo. Kaya kawawa yung matataas na palay. Hanggang sa sunod na linggo, Sabado mga ka-idol, pwede na to. Ayan. Kaya kung uh, ipa, uh, ani ko na ito ngayon, alanganin talaga mga ka-idol. Marami siyang masasayang na butil ng palay. Ito tulad niya ng mga ka-idol. Oh. Hmm. Hindi pa siya gaano na hinog. Yan, oh. Kumbaga kumukuha pa lang siya ng tamang pamigas, pamutil. Hmm. Yan. Kasi dito nung hindi pa na ani yung katabi niya mga ka-idol, ay na daanan ito ng ano ng tao. Kaya yan. Pero ngayon ay nakapaani na yung katabi ko. Ayan. Okay na siya mga ka-idol. Dito na dadaan yung mga tao sa gilid. Sa na aniyan na, sa na-repair na. May dala ako ngayon na straw kasi may parte doon sa banda ron mga ka-idol na sa west nga na tumba nung nakaraan yung bagyong Nando at saka Opong ay natumba. Ngayon titingnan ko, magmula tayo dito ngayon sa north papunta sa west tayo. Kasi baybayin natin kung saan ang may na dagdagan yung bagyong Paulo. Ipatayo natin mga ka-idol. Tulad ng ginawa ko doon sa isang pananiman ko doon na uh, tinali-tali ko siya ng straw. Ito mga ka-idol, itong huli oh. Kumbaga ito ay gampor. Pero parang dikit ang paningin ko. Tingnan yung butil niya oh. Mabilog. Pero ma hanggang Sabado, pwede na yan kasi sayang din ang butil niyan. Maidadagdag sa uh, maaani natin sa mga kasama niyang butil na masasako. Ayan. Mga ilang araw lang to, hanggang Sabado siguro mga ka-idol, mga one week pa, pwede na yan. Uh, ipaani ko na rin to, pa-repair ko na rin to mga ka-idol. Ayan, ang daming gampor niya mga ka-idol oh. Ayan, anong tawag sa inyo dyan mga ka-idol dito sa amin sa Ilocos Sur? Santo Domingo ay gampor tawag nito. Ayan oh, mataas siya. Ayan. Na huli siyang nagano, parang dikit eh. Ayan mga ka-idol oh. Ayan. Ang daming gampor yan. Parang dikit. Ito naman yung variety ng ano ko na to mga ka-idol ay Triodos. Triple to mga ka-idol. Ayan oh.
Katamtaman lang ang taas niya. At saka pwede sa panlaban sa mga ano, uh, mahangin. Pero sa ano, ang ganda ng tubo niya talaga sa main crop. Basta Triodos mga ka-idol. Ayan. Yan, yan, yan. Daming gampor mga ka-idol. Kaya mahintay niya yan hanggang Sabado. Ayan. Sa awa ng Diyos oh. Ayan, pahiga-higa siya oh, pero mabutan na rin yan. Mabutan na rin yan bago mag-reaper. Ayun ang sa kabila mga ka-idol, kay Manong naman yan, sa bayaw ko. Ayan oh, yung pwede na rin. Kasabay kami niyan na magpapaani dito. Ang dami pang gaberde yung sa akin kasi mga ka-idol, alanganin pa eh. Kaya maraming masasayang. Gusto ko talaga nga malahinog siya ng gusto. Ayan o, tingnan nyo yan o. Naghiga siya. Paunti-unti na siya, pero kaya niya yan mga ka-idol. Kasi nag-top brace ako dito mga ka-idol eh. Ayan. Hindi na rin naman ito nga makuha niya yung palay ko kasi kaya niya naman na itayo yung ano niya, katawan niya. Doon, doon banda mga ka-idol, uh, parte na doon. May naghiga doon kasi mga ka-idol. Kaya titingnan natin. Kaya nagdala ako ng straw. Kasi kung uh, kasi may tubig pa mga ka-idol. Ayan o, kasi umulan nga dito nung bagyong Paulo at saka kagabi umulan din. Ayan. Araw ng linggo ngayon. Kaya maaga ako pumunta rito. Kasi may napaani na ako kahapon, naparepair na ako kahapon na maliit na pilapil ko para konsumo. Yun ang binilad ko kahapon, pero hindi gaano mainit. Idudubli ko ngayon. Para may, itata may itatago na ako, konsumo ko na yun, konsumo ko na yun mga ka-idol. Ayan, umiga siya mga ka-idol. Oh. Pero madukot pa yan ng reaper. Hindi naman siya ganong napahiga sa tubig eh. Ano lang siya oh. Ayan. Ayan siya oh. Pero ganyan na lang siya. Kasi pagalawin ko pa yan mga mga ka-idol, baka mas lalong lumala. Ganyan na lang. Hmm. Ayan. Itong katabi ko na rin mga ka-idol, nakapaani na siya. Kasi nauna sila nagpa uh, tanim sa akin eh. Kaya nauna rin sila na nakapagapas, nakapaani, nakapa-repair. Ayan, dami humiga diyan mga ka-idol na parte dito. Ayan. Sana wag lang yung may na may nadadaghanan pa tubig kasi dami, marami pa tubig oh. Nagsawa nga ako dito para mabatan. Hanggang Sabado ito, wag na siguro. Kasi matutuyo rin naman ito pag walang sayang kasi po. Pag may tubig kasi mga ka-idol ay ano pa eh. Hmm, dami pa tubig mga ka-idol eh, ano? Hindi na, hindi na ako magsawang. Kasi pag uminit, wala, wag lang sana umulan. Kasi yan ang kinukuhanan nila, pabusog ng uh, butil. Ayan mga ka-idol. Ikutin natin mga ka-idol yung uh, tinaniman ko. Para ito mga ka-idol ay sa tatang ko. Eh, uh, inaano ko lang, tinatalon ko lang. Gawa na para naman na mayroon akong may tutulong sa asawa ko na nagpapaaral pa kasi kami mga ka-idol. Ayan. Ayan mga ka-idol, oh, parte na dyan oh. Pero sigurado makuha naman ng ano yan eh. Pero sawangan ko para wala tubig. Ano kaya? Dito.
May dala naman ako dito ng uh, kuwan. Ayan. Sawangan ko dito mga ka-idol para hindi siya mababad sa tubig. Dito nga parte. Sa ganun ay ma walang, hindi siya masyadong mapan, madadali ng tubig, mabababad. Saan ba yung kanina? May sawang din ako dito eh. Dito na lang yung parte. Ay, dito.